Welcome sa ating channel Kamystery. Ngayon ating tatalakayin ang pinamagatang Tinawag ng Diyos si Abraham. Ang videong ito ay hindi ginawa para sirain o lituhin ang inyong pananampalataya. Ito ay base lamang sa aming sariling simpatsya at pananaliksik sa mga nakaraang kasaysayan sa lahat ng may buhay sa daigdig. At maaring mabanggit ang mga patotoo, lugar at pangalan, ngunit hindi ito sinasadya. Kamusta na kayong lahat ng mga ka-mystery? Naway ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang kapahamakan. Medyo natagalan tayo ng video mga ka-mystery dahil bumiyahe po tayo ng medyo may kalayuan. At ngayon, magpapatuloy tayo sa ating talakayan sa pinamagatang Tinawag ng Diyos si Abraham. Sa Genesis chapter twelve verse one, kung ating maalala na tinawag at inuutusan itong si Abraham ng Diyos na lisanin ang bayan ng Haran. At kung babalikan natin itong salitang Haran ay hindi ito bayan, kundi tao ito, na isa sa tatlong anak na lalaki ni Tera. Sabi ng Diyos kay Abraham, paparamihin ng Diyos ang lahi ni Abraham at pagpapapalain ito sa lahat ng marami. At higit sa lahat, ang pangako ng Diyos na ibibigay ang lupaing sagana sa lahat, sa buong lahi ni Abraham. Malalaman natin ito kung totoo ba talaga ang sinasabi ng Biblia. Genesis chapter twelve verse six. Nagtuloy si Abraham sa isang banal na lugar sa Sikim, sa malaking puno ng More, nooy naroon pa ang mga Cananeo. Genesis chapter twelve verse seven. Nagpakita kay Abraham si Yahweh na nagsabi sa kanya, "Ito ang lupaing ibibigay ko sa iyong lahi." At nagtayo si Abraham ng altar para kay Yahweh na nagpakita sa kanya. Genesis chapter twelve verse eight. Buhat doon, nagtuloy siya sa kaburulan sa silangan ng Betel at huminto sa pagitan ng Betel na nasa kanluran at ng Ai na nasa silangan. Nagtayo rin siya roon ng altar at sumamba kay Yahweh.
Sa mga sinasalaysay dito ng Biblia ay tila hindi talaga ito mga altar ang itinatayo ni Abraham. Ito'y ikinuha lamang ng isang uri ng relihiyon na nagpapausbong sa panahon na natuklas ang Biblia mula sa mga sinaunang kasulatan. Itong si Abraham ay hindi ito ordinaryong tao. Isa itong tagalangit na lahi. Ang kwento ni Abraham na mababasa natin sa Biblia ay kwento ito ng Enuma Elish na kung saan ay pinamumunuan ng mga mababang makalangit o Diyos o Anunnaki. Genesis chapter twelve verse nine. Mula roon, unti-unti silang nagpatuloy papunta sa gawing timog ng Kanaan. Mula Genesis chapter twelve verse three, ang sabi ng Diyos dito kay Abraham, ang lahat daw ng bansa sa buong daigdig ay kanyang pagpapalain sa lahat. Ngunit bakit merong sinasabi ang Diyos kay Abraham na mananaig ang lahi ni Abraham sa lahat ng kaaway? Sa lahi ni Abraham, kung ganun, saan nagmula ang lahi ng tao na magiging kaaway sa lahi ni Abraham? Kung ang sabi ng Diyos na ang lahat ng bansa sa buong daigdig ay kanyang pagpapalain. Kung hahanapan naman talaga ay walang naganap na katotohanan ang talambuhay sa kwento kay Abraham sa Biblia. Kung ito'y totoo, ipinaglalaruan lang ng Diyos ang tao para paglaban-labanin o magpatayan. Ito, tinawag at inuutusan itong si Abraham ng Diyos na lisanin ang kanyang bayan. Kapalit nito ay ibibigay kay Abraham ang lupaing sagana sa lahat. Ngunit, dadaan muna ng apat na raang taon dahil ipapaalipin pa ng Diyos ang lahi ni Abraham. At sa apat na salinlahi ni Abraham, bago pa makabalik ang lahi ni Abraham sa lupain ng Cananeo, ay bulok na bulok na ang kaluluwa ni Abraham bago pa mapasakamay ng kanyang lahi ang lupaing sagana sa lahat.
Ang nakapagtataka dito ay hindi na nagkaisa o nagsasama-sama ang lahi na nagmula kay Abraham. Dahil sa panahon ni Moises ay lahi lang ni Jacob na tinatawag ng mga Israelita ang pinangungunahan ni Yahweh na ibigay ang lupaing sagana sa lahat. Dahil mapapansin na may tinutuntun ang Biblia na subaybayan ang bukod-tanging lahi na sa huli ay ang mga Israelita. Ang nangyari dito ay sila lang din mismo ang nagpapatayan na makaangkin sa lupang sagana sa lahat. Dahil doon lang din sila magpaikot-ikot sa lupain ng Kanaan habang lumalaki ang kanilang mga lahi. Bukod pa dito, mula doon sa lahi ni Noah ay may mga kaapu-apuhan si Noah na hindi na inilagay pa sa Biblia. Na kung bubuuhin mo ang kwento ay nagsiksikan na sila dito sa lupain ng Kanaan at mga karatig na bansa. Tugma, pinaglalaruan lang ang tao sa nag-iisang Diyos na si Yahweh. Dahil sa salaysay ng Biblia, ang lahat ng tao sa daigdig ay nagmula kay Adan at Eva. Yun ay napakalaking kamalian. Isa pang nakakalungkot dito dahil nga may mga ibang lahi ng uri ng tao sa bawat bansa ang madadaanan ng mga lahi ng Israelita papunta sa lupaing sagana sa lahat. Ang ginawa, ipinapapatay ito ng Diyos na si Yahweh at ipinasamsam ang lahat ng ari-arian sa mga bansang nakaharang sa kanilang dadaanan papunta sa lupang sagana sa lahat.